Iska, Princess, ipapakita ko to kay nanay mga award ko sa school. Panigurado, proud na proud si Aling Sitang sa'yo, Bebang. Siyempre, lagi kasing sinasabi ni nanay na mag-aral daw akong mabuti. Ako din, matutuwa si nanay kasi meron akong tatlong ribbon. Bebang, ay si Aling Sitang oh, nasa tindahan ni Aling Sonya. Ay aba, pauwi na si Bebang galing sa school. Nay, nay! <laughs> Tara, Princess, punta tayo doon. <laughs> Nay, nay! May nakuha po akong dalawang ribbon, tsaka isang medal. Ito po! Wow! Ang galing mo naman, anak! May awards ka! Ako po ang first honor, tsaka best in English, pati best in GMRC. Ang galing mo, Bebang! Hinakot mo yung medal, pati yung mga ribbon. Ikaw, Princess Iska, anong mga nakuha nyo? Ako po yung second honor, Aling Sonya. Meron po akong medal, pati best in science pa. Ako naman po tatlong ribbon. <laughs> Best in business, best in pasaway, best in maingay. Nakakatuwa naman yung mga award mo, Princess. Kakaiba. <laughs> Kaya nga po, Aling Sonya eh. Panigurado, matutuwa sa akin ito si nanay. <laughs> Bebang anak, may surprise ako sa'yo. Ano po yun, Nay? <laughs> Dahil ginalingan mo yung pag-aaral, meron ka rin sa akin reward. Talaga po? <laughs> Excited na ako. Ano kaya yun? Charan! Ito ho! Wow! Money garland! Tago 100! Deserve mo mabigyan ito kasi nag-aaral kang mabuti. <laughs> Thank you po, Nay! Marami pong salamat sa bigay niyo! Bebang, ang dami mo ng pera! Makakabili na tayo mamaya ng maraming pagkain! <laughs> Sige, mag-celebrate tayo mamaya, princess! Buti pa si Bebang, may binigay si Aling Sitang sa kanya. Si Mama, hindi pa tumatawag. Oops! Huwag ka nang malungkot, Iska. Meron ding pinadala yung mama mong surprise para sa'yo. Si Mama po nagpadala, Aling Sonya. Oo, teka lang, kukunin ko. Eto ho. Wow! Money garland din! Thank you, Aling Sonya! Huwag ka nang umiyak. Si mama mo nagbigay niyan. Natutuwa siya kasi kahit wala siya, hindi mo pinapabayaan yung pag-aaral mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang daming pera! <laughs> Si nanay kaya, anong bibigay niya sa akin? Siguro maraming pera din. <laughs> Princess! Ayun si nanay! Paparating na! <laughs> Princess, anong mga nakuha mong award sa school? Balita ko, ang dami mo raw ribbon. Opo, Nay! Meron akong tatlong ribbon. Ito po!
<laughs> Best in recess, most pasaway, most maingay. <laughs> Ano? Ayaw niyo nakuha ang ribbon sa school? Opo, Nay. Sabi ni teacher, magaling daw po akong kumain, maingay, at pasaway sa school. <laughs> Maring Tere, manang-mana sa'yo si Princess, pasaway sa school. Kaya nga eh. Nay, di ba sabi nyo, bibigyan nyo ako ng pera kapag may ribbon ako? Gusto ko rin po katulad ng kay Bebang, oh, pati kay Iska. Tama-tama, may isasabi din ako sa iyong money garland, princess. Talaga po, Nay. <laughs> Eto, oh. Ano po yun, Nay? Puro mga piso. Nagreklamo ka pa? Wala kang nakuhang award. Sa susunod, mag-aral kang mabuti para makuha ka ng medal at bigyan kita ng maraming pera. Oh, isabit mo sa leg mo. Ayoko po to, Nay! Gusto ko yung perang papel! Si Princess, binigyan siya ni Aling Tere ng pinisong barya. <laughs> Ang konti nito. Okay na yan, Princess, kaysa wala. <laughs> Kayo guys, meron din ba kayo natanggap na reward sa mama at papa nyo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>